Hello, good morning mga palangga, no? Katapos na namin kumain. So ngayon ay mag-video-video na tayo dito. Pero nakatambak ang labahan dyan. <laughs> Sa mga palangga, meron lang akong bibigyang linaw doon sa isang, hindi naman siya isa, kundi marami, marami akong naririnig na mga parang komentaryo, no, mula sa mga parents na siguro hindi sila nag-attend ng mga meetings, hindi sila nag-attend ng mga ano, ng mga patawag ng mga teachers, no, during class, homeroom meeting or general meeting, ganyan. Kasi marami ang nagtatanong or parang na-confuse, no. Dito lang ito siya sa kanang katapos pa lang na graduation natin, na graduation rites, na graduation completion rites. Kasi marami yung parang na-confuse ba yun? Yung parang marami ang nagtatanong or marami ang nagtataka. Bakit daw nabigyan ng award ang batang yan na kung tutuusin pala absent daw at saka palahubog. Diba? Kung ang pala ang iya gina-feature is hindi siya karapat-dapat doon sa award or hindi siya karapat-dapat bigyan ng award. Okay, so clarification lang po mga palangga na hindi po basta-basta binibigay ang award. No, nagbibigay po ang award ang school at dun sa allegation nila na ang school head daw ang parang nagabuot, ang may gusto na ibigay iyan dun sa mga bata or siya yung nagde-decide kung sino ang mga bibigyan ng awards. Okay, clarification po mga palangga, ano? Hindi po yan totoo na si school head ang nagde-decide. Meron po tayong basihan, meron tayong DepEd order na sinusundan na kung saan doon nakalatag yung mga guidelines sa pagbibigay ng award. Yung pagbibigay ng award naman, pagka halimbawa with high, with highest, and with honors, automatic naman po yan. Kapag ka ang anak ninyo ay nakakakuha ng 90% pataas, automatic pasok siya dun sa academic awards. Pero kapag ka ang sasabihin mo or ang tanong natin or ang concern natin ay tungkol dun sa mga special awards, sa mga graduates, ang example ng mga special awards, yung leadership, yung best in mga ganit, best in math, best in science, best in everything, mga ganon. Athletes, mga ganon. So may mga bases po tayo or may mga legal basis po tayong sinusundan kung paano yan i-award dun sa bata or ibibigay dun sa bata. So hindi po totoo na si school head, no, ang nagde-decide kung sino ang pwedeng magka-award. So meron pong committee ang school na kung saan sila yung magde-decide or sila yung magde-deliberate. Yung mga pangalan ng mga bata ay ino-nominate. Kapareho ng halimbawa may election, di ba? Yung election sa classroom, di ba? Pagka nag-election, sasabihin natin, oh, I nominate Geraldine Tulipas o ganon, for ganito, ganyan. Ayan, so ino-nominate yan ng coaches or ng teacher na concerned doon sa category na yan. Tapos pagka na-nominate ang pangalan ng bata, hahanapan niya ng ground kung ano yung mga proof na deserve siya dun sa award. So, ganyan. At ang magdi-deliberate dyan or magdi-decide or ang magdi-decide kung karapat-dapat nga siyang bigyan ng ganon ay yung mga nasa deliberation team. No? Ang deliberation team ay meron niyang apat. Apat or lima. Ganon. So, marami yun sila. At si school head ang magpa-final approval, yung sa approve, no? Doon siya ang mag-a-approve doon sa lahat ng mga ano, based doon sa recommendation na ibinibigay ng chairman, no, ng doon sa deliberation team. So, mali po yun mga palangga ha. So, stop na po doon sa mga chismis or sa mga doubts natin na si school head ang nagde-decide kung sino at kung anong award ang ibibigay sa bata. At kung ang batang yan sa tingin mo ay hindi siya karapat-dapat, siguro iba naman yung stand kasi may mga proof po kung bakit niya nakuha ang award na yan. So sana po naintindihan. Maraming salamat.